Hi guys, magandang hapon po, magandang tanghali po sa lahat po ng aking mga subscriber na 451K. Nandito po ngayon si Tatay Gimmy at dito po tayo magkakandak ng ating pagbibenta ng taho. So tara guys, samahan niyo ako.
Subscribe po kayo. Ano pong ano, channel? Ayun eh. Tatlo pa daw po, Tay.
Thank you po. Sakto po. Oy. Ito yung community service natin na nalilipat yata kayo.
Sorry, sorry.
Ha?
Ano po?
Na cellphone ko eh.
Pisa, galingan mo. Abot mo pagtapos. Kasama pa sa... Thank you po.
Hindi pa puno ito.
Okay po.
Isa lang.
Asan yung sandok ko? Oh, ayun oh.
So guys, meron po tayong kasama magtakal ng Arnibal. Yan, isa po siyang estudyante ng FEU.
Pangarap niya po yan. Mag-GMP kayo. Ilan pa, be? Last na yung hawak.
Dalawa pa.
Ay, dalawa.
Thank you po, Tay. Bigel.
Dalawa pa, be. Ito po, wait lang po.
So ayan po yung ating mga estudyante ng FEU.
Jeno, tubig, Jeno. Jeno, tubig na lang.
Tubig na lang. Sure na yan. Tubig din daw si tatay. Tubig din daw siya.
Tubig na lang.
Wait lang po.
So ngayon guys, kung nagustuhan niyo po yung video ito, please support to my vlog. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment.
Pwede mahingi ng isa. May nasa loob. Akin na.
And paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video.
Subscribe po kayo.
Patapos lang po yung aking mga video at wag po kayo mag-skip sa mga ads para po
Kumita si tatay.
makatulong po tayo at makabili tayo ng aking maintenance na gamot. Kasi napakarami po ang nagme-message sa akin. Ngunit hindi po ako makatulong. Ang kinikita ko sa YouTube, sapat lang po sa aking maintenance. Sana paabutin nyo ng million-million na views para makapag-abot tayo ng tulong sa mga nagme-message. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Shout out po sa mga estudyante ng FEU. Shout out po sa barangay dito. Ayan po. Shout out po sa kanila.
Shout out, Barangay 395.
Ayan.
Chairman Toto, Kubrador.
Yan po sa ating mga senior din na mga taga rito. Shout out po sa kanila.
Wala kamong kutsara, fish, ano lang, straw. Straw lang. Straw lang, may na lang isang straw, kuya. Huwag mo nang galawin. O, ayan ang straw. Bigyan mo kay mami mo. Walang kutsara kamo.
Yeah, good luck. Ito lang kaya namin, bye.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Tayo, namimigay po kami ng gamot.
So, salamat po. Meron akong maintenance. Yan po. Napakabuti po ng mga estudyante ng FEU. So, ngayon bilang meron akong maintenance, iinom na po ako ng gamot ko.
Ano pong maintenance?
Ito po, ganito po.
Ay, ganyan po.
May stroke po kasi ako. May sakit ako sa puso. Tapos may diabetes. Kaya ito po yung maintenance ko, amlodipine. Saka
Ang sarap na pang high blood.
amlodipine saka aspirin.
Oo, amlodipine pang high blood.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Like, share, and subscribe. Ako naman mag-intro ng
So, bye-bye.